Can you comment also dito sa gusto ni ah, Senator Bato? Yan. Si Senator Bato medyo ah, ang dami ring ah, statement over the past few days. Gusto pa niya nga daw ipa-deport. Dapat daw ipa-deport yung I C C ah, investigators in the Philippines dahil parang ano, kung ayaw naman daw, sinasabi na ng gobyerno na ayaw nito makipag-cooperate, bakit daw nagko-continue?
Hmm.
Posible ba yun? On what? Posible bang ipa-deport yung mga yun? Check.
Well, posible yun, pero ang sagwa ng itsura na yon dahil
Hmm. Mhm.
Oo, I C C, ah.
ini-invoke natin ang international law sa West Philippine Sea, no?
Mm.
Tapos itong uh, I C C, no, uh, papasok lang, eh tataboy natin, ide-deport. Parang uh, hindi pwede, hindi ka pwedeng mag-cherry picking eh sa international law.
Mhm.
No, hihina yung ating claim sa West Philippine Sea dahil ini-invoke natin yung international law doon sa ating victory sa UNCLOS.
Mhm.
Tapos ngayon, itong I C C, nakasama tayo, pinirmahan natin, no, na kahit umalis tayo, ay uh, gumagana pa according to our own Supreme Court, no, may jurisdiction. Tapos papaalisin mo. Eh sabi ng ating sariling Supreme Court, may jurisdiction ng I C C. So, hindi lang siya uh, paglabag sa international law, kung hindi pagkontra sa ating sariling Supreme Court na ina-assert na may jurisdiction ang I C C, no?
Mm. Na naglabas na, oo.
Kaya, uh, Ina, medyo, medyo malabo.
Mhm.
Medyo malabo kung, uh, kung gagawin yan.
Okey.
Siguro ang dapat i-deport yung mga may kaso sa crimes against humanity. Yun ang dapat i-deport.
Mhm.
Dapat ang i-deport yung may kaso sa U S ng pedophilia, money laundering, human trafficking. Sino ba yun? Sino ba yung may kaso na yun, no?
Hmm.
Yun ang dapat i-deport, no? Kaya baka pwedeng i-modify ni Senator Bato yung kanyang uh, resolution.